Ito yung nakakatakot.
Ayan. Tugang Lods. Ito nga oh, yung nakikita ni Benok. Yung kasama namin sa three A M challenge na bumubukas sa pinto to kahit walang tao.
Ayan. Bumubukas daw yan eh. Ayun, bukas nga yung bintana oh, pero never nagkatao dyan.
Uy, putya. Ay, oo nga no. Parang nakakatakot pag ganun. Ah, hanap yan. Ang dilim na dito, Tugang Lods. Akala ko may puting ano, payong pala na nakasabit.
Parang nakakakilabot dito.
<laughs>
Tumatayo yung ano ko.
Ang dilim eh, siyempre.
Tumatayo yung
Siyempre madilim eh.
ano buhok ko sa binti.
Sa binti lang.
Sa
<laughs> Eh, dito may poste, may ilaw, kaya okay lang.
Tumatayo yung buhok mo doon?
Hindi.
<laughs> Bakit?
Ayan oh, yung buti naman taas oh.
Alin?
Yung mga da.
Ito nakakatakot to. Hindi multo, ahas na yun.
<laughs> Ahas yung ano dyan.
Pero paano kaya kung may biglang lumabas doon?
Hmm? Ay, aso na ata yung mga ano natin dyan. Yung mga aso.
Doon.
Oh, sabi sa'yo eh. May naghahabol eh.
Doon, madilim doon. Oh.
<laughs>
Aso ba yun yung hinahabol?
Natakot ako doon kasi ang lakas, ang laki ng aso. Pero hindi na makita. <laughs>
Feeling ko may tao sa likod lagi.
Gra. Sa likod?
Oo.
Ah, meron kang ano?
Feeling.
Nararamdaman mo?
Wala gago, wala akong ganun.
Alok ko. Yun oh. Kung solo, ako kahit ano solo dito, kaya kong ikutin to. Ikaw?
Sige daw.
Oo, kaya yan.
Uwi ako ah.
Sisiw. Diyos ko, kahit, kahit nakahubad pa ako.
Oh, dalawang camera to mo. Isa sa harap, tapos isang ganito, ganito mo lang.
<laughs>
Pababa.
Tapos isang ganun.
Oo.
Oo naman, Diyos ko, sisiw lang, sisiw.
Sala mo ah.
Ayan, wal...
May tao ba doon? May tao doon.
Saan?
Ayun o, sa, sa dulo.
Sa dulo. Siyempre may tao doon.
Diba?
Baka...
Oh, wala. Kaya matapang kami tao. Dito ka nga, tayo ka nga dito sa ano.
<laughs> Ayan, nakikita mo na ako, Tugang Lods. Kasi ang dilim kanina eh.
Akala ko sumara yung bintana. <laughs> Bukas pala.
Sumara. <laughs> Ayan, Tugang Lods. Ayan.
Tambay ka nga dito sa e-bike.
Maraming maraming salamat, Tugang Lods.
Wala, nagpasalamat na.
Kasi, ano ba?
May challenge nga eh.
Anong challenge?
Tambay ka doon sa e-bike.
Anong gagawin ko dun?
<laughs> Nasa tapat nung nakakatakot eh.
<laughs> Hindi kasi nakakatakot na ano eh. Si Beno kasi tulog na. Sasama sana namin.
<laughs>
Kaso ano eh, tulog na, nakakahiya naman na gisingin, nakakahiya naman istorbohin kasi yung beauty rest niya, yung skin niya, kailangan ma-maintain yung pagiging close ng pores.
Kakaya namang istorbohin eh. <laughs> Burog.
<laughs> Gago.
<laughs> Ma-maintain yung mga butas, baka sumara eh.
Ano ba? <laughs> Gago.
<laughs>
Ayan, Tugang Lods. Siyempre maiksi lang naman yung ginawa namin. Sa susunod na ano, naghanap kami ng haunted na ano.
Duwag ka lang sabihin mo.
At dahil dyan, tapusin na natin ang video.
<laughs>
<laughs> Tugang Lods.
Ay, hindi, hindi natin na-try yung ano, yung...
Ano? Ano?
Ay, try nga natin.
Red door, yellow door, ano?
Dito, wait lang, wait lang. Hindi yun. Ito yung E M F detector.
Yeah.
Yung magpupula pag meron.
Susunod na yun.
Hindi. Try lang natin.
Paano ba? Sige nga.
Ito, one time lang. Kunan mo, harap mo.
Oh, game. Ano ba yan?
Dito, dun, dun, dun.
Iharap, iharap ko yung camera.
Dapat dun ka sa merong ano.
Wait lang, wait lang. Ano ba? Nakaharap sa akin yung camera?
Dito, kukunan mo to.
Ah, okay. Okay, sige. Gusto mo to ah.
Bakit blue yung ano dyan, ilaw?
Oh, blue sa cellphone ko.
<laughs>
Green dapat yan eh. So maglalakad tayo, ganyan.
Color blindness.
Okay. Ayan yung kalsada. Madilim na kalsada. Ito lang yung ilaw. Ayan. Wala naman. Uy! Aso yung ano. Yung aso. Parang, ay si ano yung malaking aso yun, di ba?
Ganyan lang tayo ah.
Oo, sige. Dito sa maliwanag na part.
Ang daming aso eh.
Kaya nga. Maliwanag na part na to. Ayan. Ayan. Ah, sige. Try natin. Dito sa ano. Walang tao. Wala naman ah.
Kana pa, aso nakakatakot dito.
<laughs> Kasi dapat dadalhin natin to pag pumunta tayo ng ano.
Dami ko nga ano. <laughs> Hindi ko nga alam kung gumagana yan eh. <laughs> Download lang yun sa ano.
<laughs> Totoo. Ah, app lang to.
Oo.
So, kailangan meron tayong aparatos talaga na ano.
Meron. Tumatayo dapat.
Ay, tumatayo. Kaya ko yun. <laughs>
Kaya mo yun? <laughs>
Yan, malaki aso. Ayan. Wala to gang Lods. O, kunin mo na to.
Dito, dito.
Dito sa tapat. Walang ano. Ang dilim naman kasi di pa kita yung bahay nila. Itim. Ayan. Wala to gang Lods. Oh.
Pero may spike yan. Kanina.
Kanina pag-start. Oh, pero green naman. Inaantay ko nga wag ano eh.
Normal range na.
Oo. Oh, hawakan mo na. Baka mabasag pa yan. Pag may haunted na lugar, pupunta namin. Kasama. Sama ka.
Hindi. Dito lang ako.
Kami lang yung nabeno.
Hmm.
Oh, extra ka na. Salita ka na. Di ba English ka?
Whatever.
Wala. <laughs>
<laughs>
Buti magano ka na.
Dalihan mo na kasi yung elevator, naiwan ko palang naka-open.
Maglalaro pa naman ng ano.
Mm.
Ay, try mo sa akin yung red door. Tapos, ganun lang gagawin mo lang to.
Ayoko nun, gago. Yun ang nakakatakot. Si Enoch, nayayain mo ng ganun, ano.
Wala, tulog eh. <laughs> Lods, maraming salamat ha.
Ayun ba?
Like and subscribe ka na.
Uy, mag-pray ka muna, baka pumasok sa bahay.
Appear! Ayan, syempre, gagay tayo ng Lord para wala, di ba?